Sino ba ang ating naaabuso madalas? Di ba yung dependable? Yung matino? Yung mabait? Yung accommodating? And you know what's wrong with that? Because you punish people for being good. And then you reward others for not being good. At madalas, ang arbiter, ang recruiter, ang coordinator, madalas, isang matanda, nanay o tatay. Sasabihin sa matinong anak, anak, nag-asawa yung kapatid mo, kailangan magpakasal, nakabuntis. So ano ba ako gagastos? Oo nga, ay ikaw naman na may kita eh. Anak, yung anak mong, yung kapatid mong batugan, na adik-adik, nanganak na yung asawa, kailangan tubusin sa ospital. So kung gagastos, sila to ng sex, ako gagastos. Anak, ang gatas ng pamangkin mo. Hanggang may anak, mag-enroll na ang pamangkin mo. Hanggang may anak yung pamangkin mo, teenager, nakabuntis tulad ng tatay niya. Generational. At alam niyo ang malungkot dyan madalas, yung mga nanay o tatay, pero madalas nanay ah, siya yung ahente. Nung mga kapatid na batugan, mga walang silbi, mga pabigat, pag ayaw mo ng tulungan, iiyak ang palong nanay mo. Siyempre, nababagbag naman ang loob mo. Alam niyo po maling paggamit ng pagiging ina. Kung meron ba yung dapat paggamitan na influensya, yung batugan, yung hindi nagtatrabaho, yun ang inyong gamitan na inyong lakas para siya magtino. Hindi yung lagi niyang pinipitasan, yung halos hindi na makuhang makakain ng sarili niyang bunga. Lagi niyang pinapagod eh yung masipag. Tapos ang sabi tuloy na anak niyang tamad, di bali ng tamad, di naman pagod. Yan daw ang mga bagong kasabihan ngayon. Ayaw ng Panginoon ng ganyan. Hindi yan makatarungan. It must stop. Pero ang tanong, paano mo naman titiisin ang kapatid mo? Ganyan na nga po eh, kaya nga yan abusado kasi hindi natin dinitiis. Kasi alam niya na kahit anong mangyari, hindi siya magugutom dahil papakainin natin siya. At dahil dyan sa sobra nating pagsalo sa mga irresponsable, sa mga tamad, sa mga batugan, hindi na sila nagsisikap. Tapos ganun yung makikita ng mga lumalaking bata. Kaya generation to generation, ang mga pamilya ang nagtataguyod lang yung konting matitino. We must stop these abuses.